So, hello po, I'm Vincent Santa Maria po. Contestant po, one of the contestant po ng radio drama team. At recently po ay nanalo po kami ng fourth runner-up po ngayong, ay today lang po. Sila ay nagpapahinga na po sa quarters po. Apo. So, one of our experience po na na-experience namin dito ay yun nga po, yung pressure kapag iniintay namin yung turn namin para po mag-perform. At isa ding bagay na masaya po ay nakikita namin kung gaano ba katalento yung iba't ibang school. Kahit na sabihin namin magkakalaban po kami, ay naramdaman po namin na hindi po kami iba sa kanila. Kasi kada may bumabalik po na school sa quarters po namin, nag-celebrate kami. So ayun po, nakakatuwang bagay po. So ang struggle, masasabi ko pong struggle namin bago po kami sumabak po ngayon ay yun po yung late nang umuuwi galing sa mga practice at ayun po, masasabi namin isa yun sa mga sacrifices po namin as radio drama team po. At ayun po. So ayun, shout out po sa coach po namin, Ma'am Nori. Hello po, maraming salamat po sa pagkakataon na maging isa sa radio drama team. Maraming salamat po. So, shout out po sa Galaw ni Juan. Hello po.